Gahawan kami guys ng konting oras. Yan. At ako ipapasok muna sa aking trabaho. Hinahawan na namin yung loob. So nakapagtabas na kami kanina pang 5:30. Ayan. Ayan. Nililinisan namin ang ilalim ng balinghoy. Yan guys, para ano, para malinis. Bago man lang ano, malinis man lang namin. And yung ilalim ng ano, kasi ito yung mga binagyo noon eh. Kasama ulit ang aming alagang aso. Yan. <clears throat> Jen, ang doggy dogs. Yan lang po muna guys ang ating updates for today. Up na lang tayo ng ano, ating pang 14th day ko ito dito. Ayan. Dumating naman yung kapatid ko kaya yan. Merong mag-ano, pero tinutulungan ko siya. Yan ang malawak-lawak na rin amin natapos. So, thank you guys for watching.